Kita natin paa, mga ka-hunter, oh. Paa. Yun. Goodness. Oh, oh, oh. Okay.
Ghost Hunter 18.
What's up, mga ka-hunter? So yun, wala muna tayong explore, no? Kasi may ano ko, kukunin ako ito. Ito yun, no? Ito yung kukunin ko. Pero hindi ako dito manguha kasi hindi ito sa amin, no? Hindi ako nakapananghid sa tag-iya. So mayroon daw doon, doon banda, yun, nakikita nyo, yun, no? Doon. Sa tiyuhin ko doon banda. Doon ako kuha ng similya. Similya kasi yan. Ito yung ano ba, yung bagal nga. Kasi doon sa yung na ano ko na lupa doon. Doon ko ano, itatanim ko, no? Itatanim ko doon sa gilid ng sapa. Kasi yun, pag makatanim tayo balang araw, no? Mga 10 years siguro lalaki na. So magagamit pa siya, no? Kasi hindi pwede taniman ng niyog doon sa gilid ng sapa. Pang ano kasi yun, mabato, kaya kahoy yung itatanim ko. So kumbaga ano lang ba, tanim lang ng tanim, no? Kaya yun ang ano ko ngayon. Ito lang muna yung ano natin. Si Raul hindi natin nakasama, no? Kasi gustuhin ko makasama si Raul, pero ano lang muna, wag lang muna, no? So yun, shoutout nga pala sa lahat ng solid supporters ko, no? Hindi ako talaga nakapag-screenshot, no? Ano na lang siguro sa next exploration natin, no? May shoutout ko po, no? So lahat na nagko-comment dyan sa bawat upload kong video, maraming maraming salamat po sa inyo. At ako po'y lubusan talagang nagpapasalamat po sa inyo galing sa puso ko. Kasi nandyan pa rin kayo na palagi nakasuporta sa akin, palagi nakaintindi sa akin. Pasatse lang po tayo sa bawat upload natin video. At yun, subscribe din, no, sa hindi pa nakasubscribe dyan. At saka share po, paki-share po, no, comment yun. Kaya yun, ngayong araw na to, ano na lang, shout out na lang po sa lahat ng solid supporters ko, silent viewers, no, sa lahat ng sumusuporta sa pamilya ko, maraming thank you po sa inyong lahat, no. At sa lahat ng viewers natin natanggap kung ano man ako, no. Salamat po. So ngayon, wala muna tayong explore. At ulitin ko, ito lang muna yung ano natin, ha. Ipapakita ko sa inyo, no, kung kasi ano to, punong kahoy to, no. Ito yung tinatawag sa amin na bagal nga, no. Kaya Mag ano din to, pwede din to pang ano, pang future din natin kung lalaki, no, maalagaan, lalaki siya. So magagamit din to kasi maraming bumibili nito kapag sa ano na malaking kahoy na. So yun. Ngayong umaga na to, samahan niyo ako, no, na mangunguha ng similya ng bagalnga. So yun, no? Okay sana kung dito, no, pero medyo malayo pa yung ano natin. Pupuntahan natin doon pa, oh, doon sa kabila, oh. Lah, may tapahan pala dyan, oh. Tapahan yan o kubo? Kasi may mga niyugan dito. Ang babagnot ng area na to. Ang ganda ng view dito, mga ka-hunter, oh. Ang nindot pa magmarites dito. Yun. Birds yata yun, oh. Patuloy tayo. Sus, ang laki na sana dito. Mga malalaki na, pero hindi tayo dito kasi bawal talaga na kukuha tayo na hindi alam ng ano, hindi alam ng may-ari, no. Mas okay talaga na alam. Kaya yan, doon tayo sa bali uma ba. Kainin ng ano ba yun sa Tagalog yun? Tiyuhin ko. Side ng mama ko. So, okay ang sabi niya, marami daw doon. Kaya doon ako kukuha, no. Sana marami. Kasi mga ano siguro, mga 100 na piraso yung kunin natin. Doon natin itanim sa bawat ano, bawat gilid ng rindero, boundary ng lupa natin doon na nabili natin. Kasi doon talaga ako nakapokus. Hindi ako nakapokus sa lupa ng yung kabahinan namin sa mama, sa parents, oh. Si mama muna yung bahala doon, no? Di doon muna tayo mag-focus sa ano, sariling sikap talaga natin, sariling pera natin. Yun, ang ganda na ano dito. Grabe, napakatirik dito. Oh. Ang lupa pala namin yun, oh. Doon pala, oh. Yun, oh. Yung may nakikita doon. Doon banda, yun ang lupa ng ano, mama namin, oh. May mga niyugan din dyan, doon. Pero yung kabahinan ko hindi doon, no? Bali, kumbaga tatlo lang sila magkakapatid doon. Na ano, ila Dokyo doon banda, no? Kaya Dokyo. Kay 11, iba din, no? Sa ibang ano din, sa ibang area din namin. Dalawa din sila doon. Tapos doon sa malapit sa bahay ko, doon ang sa bunso namin. Yung doon din sa kanila, sa akin, at saka sa bunso namin kapatid.
Ito, parang kinikalabutan ako dito ah. Parang may kakaiba dito. Dadaan lang man sana tayo dito. Kasi normal madaanan natin to, no? Bago tayo makakarating talaga dun sa gusto nating puntahan. Nagbabaklay lang tayo. Na. Ano ba yan? Oh, napansin nyo? Oh, parang may ano, parang may bata na ano. Wow. Yan, huminto. Doon tayo galing kanina, oh. Yun, oh, yun ang ano, city, ang layo, no? Patuloy tayo. Wow, wow, wow. Ah! Ah! <sighs> Parang may kakaiba dito. Parang may kakaiba talaga dito ah. Lapitan na natin. Diyan tayo dadaan, no? Pero makimarites tayo dito. Parang bumubukal yung ano ko dito. Mga santalana ko. Ah. Lagay kita dyan. Tingnan ko yung ano, paligid. Parang may kakaiba dito eh. May narinig tayo kanina na boses ng bata. So ihanda natin to. Sinalin ko lang dito. May halo na to. Banal na tubig to. Ah! Oh, ah! Okay! Ah! Ano yun? Ah! Sino mga kandir mo? May kakaiba sa paligid dito. Wow, tingnan, tingnan nyo. Parang may naglalakad. Pero wala tayong nakikita. Yan. Double check natin to. Parang may kakaiba talaga. Ihanda natin to. Wala sa ilalim. Ay, tapahan talaga. Hala. Ano to?
Parang may paa. Yan o. Paa yan ah. Wow. Ito. Ala, may tiyanak pala dito. Okay. Yan na natin to. Ito yung nakikita nating paa, mga ka-hunter, oh. Paa. Yan. Oh my goodness. Oh, oh, oh. Okay. Ala. Wala dito. Diyan lang kanina. Ala. Wow. Oh my goodness to. Wow. Uy, tara, tara. Tara. Dito, dito. Wow. La. Bigla na lang nawala. Wow, la, la, la. Ayan. Ngayon ka. Oh, oh, la.
Grabe. Ano kaya yun? Balikan ko nga. Dito siya tumakbo, ha. Pero bigla na lang nawala, oh. Grabe itong tapahan na to. Baka bumabalik dito. Wala. Wala na talaga dito ba? Hindi na tayo napapansin dito. Naubos na yung holy water natin. O banal na tubig natin. Wow. Diyan talaga kanina. Paa yun pa. Hindi talaga ako magkakamali. Paa yun ng tao. Ay. Pero, ano lang, hindi pala. Paa ng ano, paa ng bata yan. Wala na dun. Wala talaga akong mararamdaman dun. Ano kayang ginagawa niya dun? Bakit nandun siya? Oh my goodness talaga to. Patuloy na lang tayo. Babalikan lang po natin ang importante. Doon tayo sa pakay natin. Mano natin. Makikita. Makukuha natin, no, yung pakay talaga natin. So, ganito na lang, mga ka-hunter, no? Itatago ko na lang po yung ano, banal na tubig ko kasi gamit na gamit pa talaga ito. Lah, wow, wow, ano yun? Wow. Wow. Grabe, napakasukal ng area nito, mga ka-hunter. Ito yun, oh. Ito yung gusto kong kunin na similya kasi yun, oh. Tulad yan, oh. Yan ang bagal. Pero, sa hindi inaasahang pagkakataon, nakimarites tayo sa tapahan na yun. May nakikita tayo. So, at saka, umiiyak talaga siya. Lalo na kung yung nasabuyan natin ng ano, ng holy water. Parang nag-iba ang kanyang boses. At saka alam natin nasaktan siya. Kaya, yun, parang umatake din sa atin ang kapangyarihan niya. Kaya natumba talaga ako. At saka napapansin nyo, dun ako sa ilalim. Binuhusan ko rin ng holy water kasi parang dumadami sila eh. At galing sa ilalim ng lupa talaga ang boses, kaya yun. Wow. So yun, mga ka-hunter, no? Hanggang dito lang muna itong video na to. Kinakailangan ko magmamadali. Baka maabutan ako ng ulan dito. So yun, kita-kita tayo sa susunod nating mga upload ng mga video.